Ang dami, di ba? Ang bango niya. Dala-dala naman natin ang ating mahiwagang basket. So, alam nyo na kung anong gagawin natin. Maghahanap tayo ng makakain dito sa kakahuyan. Mapapansin ko nga naglalabasan ang mga mushroom. Hindi yan ang hinahanap natin dahil yan ay nakakalason. May nakita akong nakapark na sasakyan dun sa kabilang side. So, hindi ko alam kung nag-mushroom picking din siya dito or nag-walking lang siya. Parang may nakikita ko dito mushroom. Ano kaya to? Ang laki. Ang laki niya pero hindi din yun yung hinahanap natin. Meron kaya tayong mahanap? Mukhang naunahan na tayo ah. So, tingnan natin kung may mahanap pa rin ba tayo. Ah, meron guys. Mukhang hindi naman nanguha ng mushroom yung galing dito kanina. Kasi ayan pa oh, may mushroom oh, ayan. Kunin natin. Ang laki na niya oh. Ayan, medyo maulan kasi nitong mga nakaraang araw eh. Kaya ang bilis nilang lumaki. Ito pa sa loob. And itong isa, nandito lang siya sa nadadaanan. Uy, ang ganda. Ang ganda ng sukat. So meron pag-asa. Akala ko pa naman wala nang pag-asa kasi may tao dito kaninang nanggaling. I-check ko muna dito sa ilalim ng kakahuyan kasi last time dito ako nakakuha ng napakalaking penny bun. Wala pa. Dati talaga dito ang dami, ang lalaki pa naman. Ito yung mushroom nyong hanapin pag gusto nyong lumipad sa kalawakan at makakita ng galaxy. Yung asawa ko nasubukan na yun, pero ako wala akong balak lumipad sa kalawakan. Bahala siya, mag-isa siyang lumipad. Ano kayang klaseng mushroom to? Ayun, oh, ang ganda ng pagkabuka. Tingnan nga natin kung anong klaseng mushroom. Ay, malambot na siya. Malambot. Okay. Ang tawag nila dito ay Rubron Scrub. Nakakain to, kaya lang matanda na siya. Hindi na siya pwedeng kainin pag ganyan na. Pero dito meron. At hindi pa siya matanda, kaya lang tingnan pa rin natin kung may kain ng uod. Wala siyang kain ng uod, pero may kain siya ng mga ano, slug. <laughs> Ayan, minumukbang kasi ito ng mga slug. Sayang. Pwede pa naman to. Kaya lang ayaw ko pag mga tira-tira na ng mga slug, ayaw ko. Ayaw ko talaga pag tira-tira lang. Gusto ko akin lang.
Nakakatuwa kasi marami ng iba't ibang klase. Hindi lang chanterelle, kundi marami ng iba't ibang klaseng naglabasan. Ayan, katulad nito. Ano kaya ito? Huh, parang oyster soup siya. Nakadikit siya sa ano, sa kahoy. Yung iba kinakain nila ito, pero hindi ko pa ito na-try. Ayan, may mga nagsasabi kasi na pag hindi ka daw dito sanay, nakakasakit daw ng tiyan. Ewan ko lang, hindi ko rin alam kung totoo, pero hindi ko pa talaga ito natatry. Oh my God, ang dami kong nakita dong ano, Galaxy soap. <laughs> Galaxy na, hindi Galaxy soap ang tawag dyan. <laughs> Yan lang ang tawag ko kasi talaga makakakita ka ng galaxy. Ayan, oh my God, ang dami. Ala, ang dami oh. Ayan ang itsura nila guys. Pag baby pa, ganito ang itsura niya. Kulay puti. Pero pag malaki na, ganyan na. Lumalabas na yung pagka-brown ng kulay niya. Ang daming nagtanong tungkol dyan sa akin na kung pwede ko daw bang i-dry at ipadala ko sa <laughs> Pinas. So, hindi po pwede. Kasi bawal din yan dito sa Norway. Bawal siyang gamitin. May mga ilang gumagamit, pero talagang pinagbabawal siya. Kaya wag tayo dun sa bawal. Dito tayo sa ano, legal. So, ito. Ito kunin natin. Ayan. Okay na ako dito sa chanterelle. Mga nagtatago sila sa ano, oh, sa damo. Ang dami talagang naglipana na ano, trip to galaxy. Oh wow, may nakita ako dito. Na pig soup ang tawag nila dito sa Norway, pero ang tawag nito sa English ay hedgehog yata. Ayan ang itsura niya. Nakakain to guys ha, nakakain din ito. Tingnan niyo yung ilalim niya. Parang may balbas. <laughs> Kaya ang tawag nila dito sa Norwegian ay pig soup. Kasi meron siyang ganyan, oh, tusok-tusok sa ilalim. Okay din naman itong kainin. Yung consistency niya, okay din, matigas din. Kaya lang, yung lasa niya, medyo ano, wala siya masyadong lasa. Isa pa ito sa mushroom na napakadaling makita sa kakahuyan kasi puting-puti. Ayan. Itong isa na to, ang laki na niya, oh. Ay, hindi na siya maganda. Hindi na siya maganda. Ayan ang itsura niya sa ilalim, oh. Pangit na. Slime soup. Tingnan natin kung sira na. Ah, hindi pa siya sira. Ayan. Ah. <laughs> Ayan, ito yung isa pang klase ng mushroom na nakakain. Nakakatuwa ang mushroom na ito kasi siya ay balot ng slime. Tingnan nyo ang itsura niya. At bago mo ito lutuin, kailangan mo muna tanggalin yung nakabalot sa kanya. Ayan, ang galing, di ba? At sobrang dulas niyan, guys. Kaya ang tawag dito ay slime soap o sleipsopp dito sa Norwegian. Para malaman mo kung tamang mushroom yung makikita mo, syempre, unang-una na, dapat meron siyang balot na slime. At pangalawa, dapat kulay dilaw yung pinakantangkay niya dun sa pinakailalim. Papakita ko sa inyo kung paano natin tanggalin yung slime na yan. Pag tinanggal mo yan dito sa ilalim, ayan oh. Ayan, nabutas na siya, nabutas na. Hilain mo lang yan, <laughs> guys. Hilain mo lang yan dito sa taas. Ang slimy. Ayan guys, oh. Nakikita nyo, ayan, nahihiwalay na siya. Pero napaka-slimy niya talaga. Ayan. Sobrang dulas. Hindi siya madaling tanggalin ha, kasi sobrang dulas niya talaga. So ayan na, wala na siyang slime. Ito na yung slime sa <laughs> kamay ko. Ayan. Napakaraming mushroom talaga ang nakakain, guys. Pero napakarami din na nakakalason. Naninilaw ang ating paboritong chanterelle. Ayan, may nakita ulit tayo na. Ayan, ang lalaki na niya. Hanggang dun. Ang laki na niya. Ayan, oh, wow. At eto. Wow. Ganda niya. Matigas pa. Ayan, oh, naputol, hala. Sa bahay ko na lang siya lilinisan. Gee, ang dami. Nakikita niyo yun, guys? Naninilaw, di ba? Tara. Ang dami, di ba? So tara, harvestin na natin. Baka harvestin pa ng iba.
Na-jackpot na natin to, guys. Hindi kasi ako dito pumunta last year. So kung hindi ko alam kung may nag-harvest ba dito last year. Dami, no? Galing. Ito pa. Wow, mula sa isang lugar lang, ganyan ang nakuha natin. Ang laki, oh. Pero pag ganito kalaki, pangkaraniwan, sira na to. Tingnan pa rin natin. Uy, ang laki. Woo! <laughs> Ang laki niya. Ang tawag sa mushroom na ito dito sa Norway ay brunskrubb. Nakakain ito, guys. Pero pag ganitong sobrang laki na, hindi na pwede. Kasi sobrang lambot na to. Sira na ito. Pero kung bata pa siya, pwede pa. Pwede pa nating igisa o ilagay sa mga soup. Masarap din ang mushroom na ito. Ang kasing lasa din niya ay peniban. Pero yung peniban mas masarap kaysa dito. Ito, nakakatuwa ito kasi pag prinito mo ito, nagiging kulay itim siya. Kaya sa karamihan na nagluluto nito, nilalaga muna nila tapos sa kanila igigisa. Kasi pag ginisa mo siya, nangingitim talaga siya. As in sobrang itim, parang kulay itim na dagta. May nakita naman ako dito isang uri ng kremle. Kremle ang tawag dito sa Norwegian. Marami itong iba't ibang klaseng kulay. Yung ibang klase nito kinakain, pero sinasabi nila na yung kulay pula daw ay hindi nakakain. May nakita ko dito isang klaseng mushroom na hindi siya nakakain, pero ipapakita ko sa inyo. Ito siya. Ang tawag sa mushroom na ito dito sa Norwegian ay Duft Pig Soup. So yung duft, yun ay parang pabango kung sa atin sa Tagalog. Yung pig naman, yun yung spike. Kasi yung ilalim nito ganyan. Para siyang may balbas. Itong mushroom na ito guys, napakabango. Napakabango ng mushroom na ito. Nung unang panahon daw guys, ito ay pangkaraniwang ginagamit nilang pabango. Pabango sa kanilang mga palikuran.
Ang bango niya. Yung amoy niya ay mabango pero hindi yung amoy na nakakahilo sa sobrang bango. So kung kailangan nyo ng pabango, ito na lang gamitin nyo. Mushroom. O, di ba? Ang galing din talaga ng mushroom. Merong nakakalason, merong nakakain, merong nakakapagdala sa galaxy, at merong pwedeng pabango. Ang dami ditong hedgehog. Ayan, oh. Dami. Sasawa na naman ang kalbo sa mushroom. Ang laki ng isa na to, oh. Wala pa siyang sira, oh. Ang laki. Medyo dumidilim na at medyo nakakarami na rin naman ako ng nakukuhang mushroom. So, sa susunod ulit, samahan niyo ulit ako mag-mushroom picking. Bye! Bago ako umuwi, dumaan muna ako sa kahuyan na ito kasi nga dito ay marami ring mushroom. Actually, dito guys, bawal dito pumasok. Meron kasi ditong bakod. So, ibig sabihin nun, meron dito mga baka na pinapastol. At yung mga baka na yun minsan aggressive sila, kaya talagang mag-ingat tayo. At pagpasok ko nga dito guys, may mga nakita ako yung pinaka-paborito kong mushroom. Ito yung pinakamasarap na mushroom.